Eh, siyempre meron kainuman. Nakakabukat.
Ano gang ba't
Yung cellphone.
Ah, cellphone, may nana?
mm.
Hindi naman. May nakita lang.
Ah, habang nagse-cellphone ka, inom yung ano
Kainuman ko. Kainuman. <clears throat> May nakita.
na ano
Sa inuman. Nagpunta.
Sin
Eh, wag na natin pangalanan.
Pumun-
Eh, kaya yung papangalanan mo pa eh.
Kaklase nga.
Tuklas.
Hindi. Ah, yung ano Ay hindi, iba.
Eh, ibang iniisip mo eh. <laughs> Ha?
Ah, ibang ano, taga-Candelaria din.
ano yun? Nakakatabi mo lang.
Malamang eh, dapat sa bundok.
Uy. Uy.
Eh, ba't kasi naggagagayon pa?
Katabi mo lang.
Mm.
Eh, ba't naggagay ba't
Oh, katabi lang.
Ha?
naggagayon ka pa?
Aba, eh, nagiinom yung lasing na.
Ako'y nagtataka, katabi lang. Ano?
Hindi, pinuntahan ka eh.
<clears throat>
Di gusto din, 'di ba?
Gusto ninyo? Anong babae niya? Kung may babae ba?
Hmm.
<laughs>
Gusto din nung ka-chat niya, halimbawa kaibigan.
Paano nahuli? Kung nahuli ka, nakadikit, nakahawak.
Mm.
Ay di gi
Nakadikit, kainuman eh.
Ano yun, ma gan'to magkakatabi, inuman.
Mm. Eh, lasing na.
Eh, are siguro, eh, Facebook, Facebook, ay ano na yun, gayon.
Mm. <laughs>
'Di ga? Ano, yan ang nangyari.
Tama?
Gawain mo yun ah. Gawain ito eh, alam na alam eh.
Ah.
<laughs>
Ay, eh ay pu loko pa nga ano.
Hmm?
Eh, hindi. Eh, alam mo namang nandun din.
Ay, tara, hatid ko na rin.
Hindi, anong ano ni Mads? Tanong, oy, tanong mo yung reaction.
Hindi, hindi alam mo namang alam mo namang taga dun din eh.
Yung lamig na naman. Lasing.
Yung babae.
Ako. Parehas.
I-chinat mo.
Eh, hindi, kainuman nga.
Pumunta sadya.
Kainuman.
Ay, hindi pa lasing, pumunta na.
Ibig sabihin, um, nag-umpisa kayo ng gan'to ay nandun na kayo parehas.
Mm.
Ah, ay di tumakas ka nga ano. Pero
Pero anong nagalit? Paano hindi si Mads hindi nagagalit ng todo eh?
Hindi, iba.
Ma- magalit.
And ano, alam mo namang ang sitwasyon niyo eh.
Ang alam ko, si, si Mads iyakin.
Eh, pero pagka sobra na, 'pag halatang halata.
Ah,
Ay katangahan naman na re, doon pa nakipagkita naman sa malapit.
saan barangay? Ah, kilala mo yung babae?
'Di taga-bundok yung sina Ate Mads, eh, kapitbahay daw doon.
Mm. Ano?
Eh, kahit pag wala dun sina Ate Mads, ay may mga chuchu.
Ay, mga kakilala. Hindi, anong sinabi mo?
Eh, tapos tapos yung babaeng yun hindi kakilala nung mga taga dun.
Baka si- sabi mo dapat kaibigan mo lang. Paano nakapunta sa bundok?
Hindi ka kilala.
Hindi, ibig sabihin eh, hindi masyad hindi, ah, kumbaga'y bahay ng babae ganyan,
Ah, may kasamang tropa pa.
Nakainom ka ga?
yung ininuman niya.
Nakainom ka ga doon sa kasal?
Hindi.
Hmm.
Parang lasing ka din.
Seryoso ako. Seryoso ako ng pagtatanong sa iyo.
Nagtatanong din ako kung
Ate kay paula-ula ga din naman eh.
Nagtatanong din ako kung nakainom ka daw.
Hindi, ang bulok mo din nga eh.
Eh? Eh, parang nakainom si Marlon eh.
Paano ka magiinom? Eh, kape nga lang kape.
Ah, ibig sabihin parang yung gigil nyo sa kape. <laughs> Yung gigil mo ngayon, parang dahil sa kape, nagpapalpitate ka.
Hindi.
Napapalpitik eh.
Hindi. Na ano lang ako, gawa ng, syempre, hindi naman,
Ah.
Pero bakit nalaman mo na?
hindi naman ari iba eh.
Kaya nga.
Sino gare?
Ang bait nga ng ate ko. Uma, ang bilis. Kasi nga kilala.
Hmm. Sino ga naman are?
Ah.
Tapos eh, sino din yon?
Mm-mm.
Sino kaya?
Pero ako, kampi ako kay ano, kay Ma, kay Ma, ay hindi, kakampihan ko si Mads.
Wala akong, mm, si Ate Mads.
Oo.
Eh siya, ako'y alis na.
Dahil nga,
Hindi, kasama ka namin ngayon kasi nga, kaibigan ka namin din. Ganyan baga.
mm,
Pero hindi ka namin ito, ito-tolerate na ganun.
na gawin mo ulit, halimbawa.
Siya, pautang mo na ako.
Pero ba't hindi ka naiyak?
Yun na yung pamasahe.
Baka naman nagjojo ka lang eh.
<laughs> Yun na ang pamasahe.
Uy, nagjojo ka lang ano?
Pautang ako nang luluwas ako.
Uy, nagjojo ka lang ano?
Bigla, bigla kang nagkagayon na.
La, nagjojoke lang siguro yan.
Alam mong ang inip mo eh, ano din eh, sala din nga ang padali. Hindi, sabihin na nating siya eh inip na sa kanyang sitwasyon ngayon.
Uy, kung gagawin talaga. Mm-mm.
Dahil naranasan ko din namang maging tambay.
<clears throat> Oh, tagay, tagay, tagay muna tayo.
Hindi ko naman naging tambay.
Tagay.
Pagka-graduate mo lagi.
Tambay ako nung bago namatay ang tatay.
Oh, cheers! Mar!
Hindi ka pa ba public nun?
Nagsasabla.
Ah, oo, nag-a-apply na.
Cheers para sa
Yung pakiramdam
So,
tagumpay.
na
ilang buwan ka, buwan ka lang naman tambay yata nun?
dalawang taon na akong
Ah, dalawa.
eh, alam ko din naman yung mga sitwasyon gayon. Ang kaibahan nga laang na re, ay pamilyado na, ay gumawa nung papagayon.
Pamilyado. Oo. Mas mahirap. Baka naman nagloloko lang yan.
Ito mo na magkagat ako ng lamok.
Pero halata ay sapatos, helmet.
Mm.
Oo talaga. Ayan, kanino yung sando?
Ba yan?
At tama, tan, tama ang tanong nga agad. Kahit sino, ba't nandun yun? Gantong oras?
Hindi, nandito na yan kanina pa.
Kaya nga, ay
Umaga kayo nag-inuman.
Hmm.
Nandito na yan alas kwatro, alas singko.
nga ng inip mo.
Bakit?
Kahit, kahit hindi, hindi mo mapapaliwanag sa babae na kaibigan lang eh.
Ba't hindi mo sinabing kaibigan lang? Ah. Hindi, si Mads.
Hindi.
Luang-luag nga nito ni Mads dito. Tamo, pinalalabas kung saan-saan. Napunta yan.
Dahil alam niyang ang pupuntahan lang ay dito.
Oo nga. Hindi, kahit na.
Tsaka sa amin, halimbawa.
Ah, sa bagay.
Pero kung sasabihin nitong punta lang ako,
Ano kang paliwanag mo nung umalis ka?
Wala.
punta lang ako kay ano ha. Alam alam.
Puntang Lipa kay Jason.
Eh, paano ka nahuli? Pumunta doon.
Lasing nga. Nag-inom muna doon.
Ah.
Ang lasing na sa iyo.
Tawag ako kay Paul Jan eh. Paul Jan. <laughs> Sabi ko, Paul Jan. Parang nga ng iyong helmet. Tsaka ano, sapatos.
Hindi ka na pinau...
Ano, eh, tumakbo ka? Tumakbo kaya wala kang tsinelas?
Ito.
<laughs>
Nakauwi ka pa sa inyo.
Nakasusi.
Bago sala ang susi mo.
Anong oras ka umuwi?
Hindi, hapon.
Nakasusi na agad. Ay, concern na. Hindi ka kakampahin daw nit. Yun ay pin, kaanak na Ate Mads.
Sino ka?
Doon sa bundok.
Siyempre.
Oo.
Hindi, hindi. Da- Uy.
Matimbang ang dugo.
Hindi ka kakampihan ng mga yun.
Hindi, dalawa naman ang anak eh. Ay, wala, mag-aalaga.
Tigisa. Tigisa kami. <laughs> Tigisa kami.
Loko nito. Huwag ganyan. <laughs> Tingin ko. Tingnan mo, pagsabihan mo nga.
Matapos oh, tatanga-tanga to.
Uy. <laughs>
<laughs> Seryoso?
Binigay na nga sa iyo yung gusto mo.
No, Angels? Angels?
Oo.
Hindi.
Hindi naman yan ang hinihingi ko. One piece chicken. Ang rinig mo yung cheese.
Hindi, binigay na sa'yo yung gusto mo eh. Kahit pa sabihin mong sawa ka na sa kagagayon lang. Ikaw eh.
Hindi naman nakakasawa eh. Ewan ko lang din.
<laughs>
Hindi kasi, puro bata ang kasama nito.
Ah. Pero sino mas hirap sa bata? Si Mads o ikaw?
Pares lang.
Ah, parehas pare. Eh, di, doble ang kay Mads. School ba bago bata? Hindi naman.
Gayon ang nangyayari.
Hindi, parang ito lahat. Pagbalik ni Mads, ikaw pa rin.
Hindi naman magagagayon si Ate
Hindi naman.
Ah.
Mads kung hindi rin naman napagod na din eh.
Napagod pa. Kung mapapagod si Mads, eh, mahal na mahal yan ni Mads.
Hindi. Kita mo.
Hindi, parang nakahalata yun.
Ubos na nga, hindi pa kayo nalalasing. Tignan mo. Hindi pa nauubos.
Uy, parang nakahalata. Uy, parang nakahalata yun.
Dinadaya na.
Kasi sinundan eh.
Isinumbong nga ng mga pinsan. Eh, alam mo naman,
Sinumbong ba?
Hindi ko alam.
sinumbong yun.
Ala, yan nagjo-joke. Parang joke-joker yan.
Ay, ito mandala ko.
Doon nga, doon nga. Ay, ulaga ka nga doon.
Pero maganda yung babae.
Hmm, sakto lang.
Taga doon din yung babae.
Ay, iipot na lang ang isa sa bakuran pa. <laughs> Kung sinabi mo, may kakilala ko dito magandang babae. Matambok pa ang pu- <laughs>
Mura. <laughs> Mura bukas.
Uy, wag ka munang umuwi.
Lasing na lasing ka kanina. Ano yun? Lasing mo?
Pero mas namula ka ngayon ng mukha mo.
Mainit eh.
Anong lasing mo? Yung kasi hindi mo na alam ang ginagawa mo.
Red Horse, ha?
Sakto lang, nakauwi. Eh, nakapag-drive eh.
Nakapunta pa nga kami ng Lipa.
Nagala nga kami sa outlets.
Hindi kayo na nagala.
Ay, ikaw, ikaw na yung galing
Nakapunta ka na kagad dun, boy. Punta tayo.
Oo, da- dati pa.
Uy, ako hindi pa.
Oo, nakapunta ka na pala eh.
First time ko lang.
Pero yung gayong kaganda na ngayon,
Ah, oo.
Hmm, ano, ay pang ano ka lang pala, pang mahirap pa dati, no?
<laughs> Pamahirap.
oo, mahirap lang naman sadya kami.
<laughs> Napaka-humble nito, no?
Ang hambog.
<laughs>
Hmm?
Binabago usapan. Mga anak-anak.
Kala ko yung natatay ka. <laughs>
Wala na.
Magiinumin doon din.
Ang COVID.
Magsasama pa ng...
Tingnan mo kung sino kasama ko doon.
May picture ka?
Pati, ang layo eh, hindi ko makita.
Nakatalikod? <clears throat> Kilala mo yan?
Sino? Ari, nakapink?
Secret.
Ari, nakapink?
Mm-mm.
Nakapink nga. Marap eh.
Mm. <laughs>
Humarap eh. <laughs> Isus, iya ano po, post.
Ito, ito mo, ito mo.
<laughs> Bakit susum?
Yung nakapink.
Mm.
Hindi naman natin kakalala eh. Nga.
Hmm? Ay, ikaw, hindi mo kilala ako.
<laughs>
<laughs>
May anak eh. Tatang.
Hmm? May ano?
Hindi, ikaw may anak.
Eh ano yung ano yun?
Ha?
Yung inano niya.
Hmm? Malay ko.
Ano ang inano niya?
Inakay-akay niya. Ito nga yun.
Hindi baka pamangkin? <clears throat> Doon ako nakipagkita eh. Ang ganda ng ilaw, no? <laughs>
Sa Candelaria to?
Hmm. Saan pa nga?
Doon kayo nagkita.
Hmm.
Layo na ng kwento mo. Sabi mo sa inyo.
Iba yan, iba.
Baka yan yung una. Ah, yan ang unang araw yung kayo yung nag...
Ito yung nagkita kayo. Kaya kapali-pali pa nung nag-ano.
Mm. Mm.
Eh, ba't mag... Uh, ikaw gay serious, tata.
<laughs>
May pinapatalon mo ata si Patag eh.
<laughs>
Hindi kinatalo ng bata nila.
Ano ibig sabihin nun?
<clears throat>
Ginagawang tanga.
Ah.
Joke lang. <laughs>
Ano nga nangyari?
It's a prank. <laughs> Tingin mo na kay Mark. Prank yun.
Ewan ko sa inyo.
Hello? <laughs> Friend, kaibigan, kapatid.
Prank nga ba?
Kapatid, napatunayan namin na napaka-supportive mong kaibigan.
Prank.
Na hindi mo ito-tolerate ang iyong kaibigan sa pagiging masama. So, oh, tingnan mo naman, Mads. Ang babait naming kaibigan. Oh, <laughs> hello ka muna kay Mads. <laughs> Ano masasabi mo kay Herbert sa kanyang...
Wala.
<laughs> Dali!
Wala.
Sabi mo.
Wala lang yan nyo lang akong dalawa.
<laughs>
<laughs> Huwag ka na magalit. <laughs> Dali na.
Ikaw may sa ikaw may sabi. Hindi naman kami may sabi.
Oo, ikaw nag-isip. Alam, huwag mo ipagyabang yung cellphone mo, iPhone. <laughs> Dali na.
Samsung yan. Loko mo ah.
Uy, boy. Ano masasabi mo kay Boki?
Wala.
Na sa susunod, na pag ginawa niya yon, anong mangyayari? Wala, naiyak, boy.
Sabi ka na ya.
Ako iyak.
<laughs>
Wala, pero naiyak eh.
Hmm?
Siya, kisa natin. Uy!
Wala. Tamang video.
<laughs> Uy, mapupunta ka dito sa TikTok. <laughs> Ma- mapapatunayan na isa ka talagang gurong mahusay. Di ba?
Hmm, kaya nga, nagulat kami sa'yo, sabi, ba't yun natulog?
Ang galing.
<laughs>
Oo, bago napaka talagang kita namin yung iyong concern.
Hmm.
Oo.
Ibig sabihin, mabait kang kaibigan.
Mabait kang kaibigan.
Hindi ako eh, niloloko niya lang.
Tama.
Uwi na ako.
<laughs> Uy! Alo! Alo! Uy!
Buksi, buksi ari. Ala, nakala.
Dito ka muna. Laki yan. Kasi bawal.
Buksi na na.
Dito muna tayo.
Uwi na ako.
Di na nakalak yan.
Off ko na to. Uy!
Mamaya.
Uwi na ako.
Dini na. <laughs>